Tila walang gustong gumawa ng unang hakbang sa pagitan ng lokal na pamahalaan at NGCP para sa relokasyon ng mga pamilya nakatira malapit sa gumuhong pader noong Martes. Nagtuturoan ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela at ang National Grid Corporation of the Philippines na nagpapatakbo ng transmission lines sa lugar. Ang mainit na balita hatid ni Arnold Clavio.
Nauwi sa turuan ang nangyaring trahedya sa Valenzuela kung saan isang pader na bahagi ng tulay ang gumuho at bumagsak sa ilang bahay doon. Dalawa ang kumpirmadong patay sa insidente. Sa programang Unang Hirit kanina, nagkaharap sa isang mainitang diskusyon sina Valenzuela Mayor
Muna, sila eh, busy sa pag ano doon eh, pagsaayos.
It's very difficult po kasi for a private company to initiate that because wala po kami ano eh, mahirap po magkakagulo po yan na vacate po yun.
Sherwin Gatchalian at National Grid Corporation of the Philippines spokesperson Attorney Cynthia Alabanza. Ayon kay Alabanza, matagal na raw na problema sa lugar na yun ang informal settlers. Bago pa raw napasakamay ng kanilang kumpanya ang operasyon ng transmission lines.
Matagal nyo na hubang alam na may mga nakatayong bahay dun sa...
To be honest po, no, hindi lang po to yung lugar na ang aming negosyo po, buong Pilipinas po ang sakop, no.
Oo.
So medyo may issue po talaga tayo sa mga right-of-way corridor natin o yung dinadaanan ng aming mga high voltage transmission wires. Kadalasan po talaga yung mga tao hindi mapigilan na magtayo sila ng mga structure sa ilalim. Pero napakapanganib po niyan. At yung nasa lugar po ni Mayor, matagal na po namin alam. And in fact, we have been coordinating po with this.
May sulat na ba kayo? Formal na parang inano yung attention ni Mayor?
We have been coordinating, maski po nung panahon pa ng Napocor, way before Mayor's time.
Pero tila sinisisi naman ni Mayor Gatchalian ang NGCP dahil hindi kinordon ang kanilang nasasakupang ari-arian.
Naman ho dito sa atin. Ang nangyari ho kasi nung mga huling pagkakataon, huling mga taon, nung ginawa po itong transmission lines, hindi po linagyan ng harang yung right of way. Siyempre po, dahil napakalaki po yung temptasyon na pumunta po yung mga tao doon, lalo na, lalo na dito sa Metro Manila, nung umpisa pa konti-konti, ngayon po, Valenzuela alone na 15 kilometers po yung transmission line, meron na kaming 2,500 families na nakatira doon.
Oo. Oo, dami na nun.
Talagang isang maliit na barangay na ho.
Handa naman ang magkabilang panig na i-relocate ang mga residente. Yun nga lang, sino ang mag-uumpisa?
Yung position kasi ng NGCP is that the lead should be taken by the local government.
Hindi kayo maghahanap?
Kasi sa ilalim po ng, opo, ganun po.
Tapos suporta kayo, ganon?
Kasi the lead should really be taken by the local government kasi responsibilidad nila po yun sa ilalim ng batas. Kami po, bilang nakikinabang po yung negosyo namin dun sa lugar na yun, syempre tutulong po kami.
Oo.
Hindi na nga problema ho eh.
But the initiation must be from the
So, wala tayong
Kung sino nakikinabang,
local government.
malinaw na definition.
dapat
Oo.
sila ang mag-initiate, di ba ho?
It's very difficult po kasi for a private company to initiate that because wala po kaming, ano eh, mahirap po, magkakagulo po yan.
We can coordinate, pero hindi ho kami, kasi nung una ho, kung
Teka, pareho kayong gustong tumulong, pero wala namang
Giit ng NGCP, jurisdiction daw ng lokal na pamahalaan ang pagpapaalis sa mga residente.
Naging dahilan nito ng maintang diskusyon.
Ano yung mga tao doon, kayo din, gano'n.
In other jurisdictions po, talagang nakikipag-coordinate kami sa LGU and it's always the LGU who takes the initiative. Suporta lang po kami kasi kami po yung pribado. Wala po kaming karapatan na pumasok doon at mag-demolition, etc.
Hindi, siguro with proper coordination, bibigyan kayo ng ano, ng,
Correct. We cannot initiate po. I mean, that's the problem eh.
Alam mo, ako, kaigan, with all due respect again kay attorney, hindi nila pwede gawin kami security guard ng kanilang mga pagmamayari.
We will support certainly, but yes po.
Hindi ho kami security guard.
Correct po yun.
Kayo mag-initiate, tutulong ho kami. Pero hindi ho naman pwede na hindi kayo nakikipag-communicate. In fact, ako, 10 years na ho ako
We communicate po, Mayor.
May barangay chairman ba doon?
nandito.
May, oo.
Meron po, pero 15 kilometers ho ito.
In fact, Mayor, we've written you po several times and nakikipag-ugnayan po ang aming legal department with your office.
Paano namin babantayan to? Kami rin po, nakikipag-ugnayan ho kami. Last week lang ho, meron ng mga informal settlers. Again, pumapasok sa inyo, pinahinto ho namin. Tawag kami ng tawag sa inyo, wala namang pumupunta sa amin, ano?
Correct. I'm sure po, ano, no, alam ko po we are in constant communication po with your office because this is a common problem.
Kaya pinapapunta niyo mga tao, hindi makadecide.
Sa gitna ng mga nag-uumpugang bato ng lokal na pamahalaan at pribadong kumpanya, naiipit ang mga residenteng walang kasiguruhan ang paglilipatan at ang kanilang kapalaran.
Tao doon, kayo din, gano'n. Attorney. Pero sino mag-initiate? Turuan kayo.
Ako naman, Arnold Clavio, para sa GMA News.